Sinasabi nila na kapag nagising ka ng alas-3 ng madaling araw, may nakamasid sa'yo. Pero paano kung ang kinatatakutan mo ay nasa loob na ng iyong silid? Sa Pilipinas, marami ang naniniwala sa masasamang espiritu, sumpa, at mga enerhiyang hindi atin. Ngunit sa kailaliman ng karunungan ng Budismo, may isang simpleng ritual, isang bagay na sapat ang laki para ilagay sa ilalim ng kama, pero sapat ang lakas para ibalik sa pinanggalingan ang kasamaan. At kapag nailagay mo na ito roon, hinding-hindi ka na matutulog sa parehong paraan muli. Hindi laging may pulang sungay o itim na balabal ang kasamaan. Minsan, dumarating ito ng tahimik, sa anyo ng inggit, sa isang titig, sa enerhiyang naiwan. Hindi mo ito nakikita, pero nararamdaman mo. Ang bigat sa dibdib tuwing hihiga ka sa kama. Ang mga bangungot na paulit-ulit na bumabalik. Ang yabag sa bubong kahit wala namang tao. Sa Pilipinas, marami itong pangalan. Usog, kulam, barang, malas. Pero anuman ang katawagan, iisa ang pakiramdam. May mali. Ngunit sa bawat dilim, may katapat na liwanag, hindi dahas. Hindi takot, kundi sinaunang karunungan. Ipinapasa hindi sa pamahiin, kundi sa katahimikan, sa mga simbolo, sa sagradong enerhiya. Ngayon, matutuklasan mo ang lihim na alam na ng mga monghe sa loob ng maraming siglo, na ang proteksyon ay hindi kailangang maging maingay. Minsan, ito ay isang tahimik na bagay, nakatago sa ilalim ng kama, na kayang baguhin ang enerhiya ng buong tahanan. Hindi lang ito tungkol sa ritual, ito ay tungkol sa pagbawi ng katahimikan sa mundong patuloy na sinusubukang agawin ito. Ang araw-araw na laban sa negatibong enerhiya. Hindi lahat ng laban ay maingay. May mga nangyayari sa katahimikan, sa loob ng iyong kwarto, sa loob ng iyong katawan, sa loob ng iyong isipan. Gigising kang pagod kahit 8 oras kang natulog. Pakiramdam mo, mabigat ang araw kahit hindi pa ito nagsisimula. May mga bagay na nasisira sa bahay. Nahuhulog ang telepono, nawawala ang pitaka, nakakansela ang mga meeting. At sa kaibuturan mo, pabulong mong tinatanong sa sarili, bakit parang kalaban ko ang universo? Ito, ang laban na hindi natin pinag-uusapan, hindi sa doktor, hindi sa mga katrabaho. Dahil paano mo ipapaliwanag na parang isinumpa ka nang hindi mukhang baliw? Pero sa mga pamilyang Pilipino, lalo na sa mga probinsya, alam natin ang totoo. Alam natin na hindi lahat ng sakit ay pisikal. Alam natin na may mga enerhiyang nakakapit sa atin gaya ng anino. At alam natin na minsan, hindi tao ang kalaban, kundi ang iniwang bakas nila. Baka tawagin ito ng lola mo na kulam, itim na mahikang galing sa taong may inggit sa puso.
Baka ang kapitbahay mo ay bulong ng usog, lalo na kapag umiiyak ang sanggol ng walang dahilan. Ang iba naman ay sisihin ng barang o mga nilalang na hindi nakikita pero nakatanaw mula sa dilim ng silid. Iba-iba ang tawag natin. Pero ang pakiramdam, iisa. Pagod, barado, malas. Maruming espiritual. Sa pagkaunawang Budista, hindi lang ito mga sumpa. Ito ay baluktot na enerhiya. Gaya ng static sa radyo o usok sa malinis na hangin, nilalabo nito ang isipan at sinasakal ang kaluluwa. Minsan, galing ito sa taong naiinggit sa'yo. Minsan, dala ito ng lugar na pinuntahan mo, lamay, lumang bahay, o ospital. At minsan, ito mismo ang sakit mo paulit-ulit na bumabalik. Nagsisindi ka ng insenso, nagdarasal, natutulog na may asin sa ilalim ng unan. Pero bumabalik pa rin ang bigat. Dahil ang tunay na proteksyon ay hindi galing sa pamahiin. Ito'y galing sa intensyon, pagkakahanay, at karunungan. Hindi sumisigaw sa dilim ang mga mongheng Budista, pinagmamasdan nila ito. Hindi nila nilalabanan ng harapan ang kasamaan. Inihihiwalay nila ito gamit ang mga simbolo, awit, at sagradong pagkakalagay. Totoo ang laban na hinaharap mo, pero hindi ka nag-iisa. Sa loob ng maraming siglo, ang mga tao sa Asya, mula Thailand hanggang Laos, mula Nepal hanggang Pilipinas, ay tahimik na pinoprotektahan ang kanilang mga tahanan. At ang gamit nila ay simple, espiritual. Madalas nakatago sa ilalim ng kama, hindi ito mahika. Ito ay sinaunang enerhiya. At malapit mo nang matutunan kung paano ito gamitin. Ang tunay mong kalaban, enerhiya, hindi tao madaling isisi sa isang tao. Ang kapitbahay na tumingin sa iyo ng kakaiba. Ang pinsang hindi kailanman natuwa sa tagumpay mo. Ang dating minamahal na umalis na may pait sa kanyang mga salita. Pero itinuturo ng Budismo ang mas malalim at mas makapangyarihang katotohanan. Hindi tao ang kalaban mo. Enerhiya ang kalaban mo. Sa pananaw ng Budismo, hindi laging sinasadya ang kasamaan. Minsan, ito ay bunga ng magulong isipan, pusong puno ng kalat, at espiritong nilunod ng sakit. May mga sugat ang mga tao, hindi lahat nakikita. At kapag malalim na ang sugat, umaagos ito. Tumatagos sa mga silid, sa mga usapan, sa mismong hangin sa paligid mo. Naranasan mo na ito? Pumasok ka sa isang silid at biglang humigpit ang dibdib mo.
Walang nagsasalita, pero mali ang katahimikan. May nakilala kang bagong tao at bigla na lang may bulong sa loob mo. Umalis ka. Hindi ito paranoia. Ito ay espiritual na sensibilidad. At mas laganap ito kaysa sa inaakala, lalo na sa bansang espiritual gaya ng Pilipinas. Sa Budismo, ang konsepto ng Mara ang kumakatawan sa ganitong uri ng puwersa. Hindi isang demonyo na may tinidor, kundi isang maestro ng ilusyon. Si Mara ang dahilan ng iyong takot, ng kalituhan, ng paulit-ulit na sakit, pagdududa sa sarili, at kadiliman. At kapag inabsorb mo ang enerhiya ni Mara mula sa iba, hindi lang ang sarili mong pasanin ang dala mo. Pati sakit nila, pasan mo na rin. Isipin mo yon, bitbit ang sakit ng iba, araw-araw, sa ilalim ng iyong balat. Kaya ang mga monghe, shaman, at espiritual na tagapagturo sa buong Asya ay gumagamit ng mga ritual ng paglilinis, sagradong paglalagay, at proteksyong anting-anting, hindi para isumpa ang iba, kundi para mapanatili ang balanse ng kanilang enerhiya. Dahil ang kasamaan sa pinakaubod nito ay hindi pa naprosesong enerhiya. Kumakapit ito sa mga tao, sa mga lugar, at sa mga bagay. Hindi nito palaging kailangan ng intensyon. Kailangan lang nito ng puwang. At kung hindi mo poprotektahan ang sarili mong puwang, aangkinin ito ng enerhiya para sa sarili nito. Kaya kapag pinag-uusapan natin ang paglalagay ng isang bagay sa ilalim ng kama, hindi ito tungkol sa mahika o orasyon. Ito'y tungkol sa pagtatakda ng espiritual na hangganan. Paglikha ng espasyong sobrang balanse na hindi kayang manatili roon ang dilim. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangan ng galit. Hindi mo kailangan ng paghihiganti. Ang kailangan mo lang ay pagkakahanay. Ang bagay na Budista, ano ito at bakit ito mabisa? Maliit ito. Payak. Minsan gawa sa kahoy, sinulid, o lumang papel na binalot sa katahimikan. Hindi ito kumikinang, hindi ito maingay. Ngunit ang kapangyarihan nito ay hindi nakabase sa anyo, kundi sa intensyon, pag-vibrate, at sinaunang alaala. Ito ang protektibong bagay ng Budismo. Inilalagay sa ilalim ng kama, dinadala sa bulsa, o itinatali sa pulso sa mga templo sa buong Asya. Pero ano nga ba ito? Sa maraming pagkakataon, tinatawag itong takrut sa Thai Buddhism. Isang maliit na scroll ng sagradong kasulatan, pinulupot sa metal na tubo, at kadalasang binabasbasan ng mga monghe. Sa ibang lugar, maaaring ito ay isang basbas na dahon ng bodhi mula sa punong pinagmeditasyonan ni Buddha. May ilan na may dalang pulang sinulid, ginapos habang inuusal ang mga mantra ng proteksyon.
Ang iba naman ay gumagamit ng yantra, isang geometrikong pattern na iginuhit sa tela o papel, puno ng espiritual na kodigo. At mayroon ding naglalagay ng larawan ng tagapagtanggol na bodhisattva tulad nina Ksitigarbha o Vajrapani sa ilalim ng kama, nakaharap pababa upang saluhin ang negatibong enerhiya habang natutulog ang katawan. Ngunit hindi ang bagay mismo ang makapangyarihan. Ito ay ang enerhiyang ibinigay rito at ang layunin nitong dala. Sa Budismo, hindi sinasamba ang pisikal na bagay. Ito'y mga kagamitan, sisidlan ng espiritual na pagkakahanay. Halimbawa, ang takrut ay nililikha sa sagradong oras. Ang mga monghe ay nagdarasal ng maraming oras o kahit araw, pinupuno ito ng malasakit, kaliwanagan at proteksyon. Taglay nito ang mga berso mula sa Pali Canon, mga turo ng Buddha, upang patatagin ang isipan at kalasag ng kaluluwa. Bakit inilalagay sa ilalim ng kama? Dahil habang natutulog ang katawan, bukas ang kaluluwa. Sa panaginip, sa katahimikan, sa mga paglalakbay ng isipan, malaya ang agos ng enerhiya. Kaya ang proteksyon ay hindi lang dapat nasa paligid mo, kundi nasa ilalim mo. Humahawak sa pundasyon mo. Nagbibigay bantay sa ugat mo. Kung paanong pinapatibay ang mga gusali sa Maynila mula sa ilalim, ganoon din ang espiritual na proteksyon. Nagsisimula sa base. Ang kama, ang sahig, ang lupa. Kapag inilagay sa ilalim ng kama, ang bagay ay nagsisilbing salain. Sinasalo, nililinis, at ibinabalik ang hindi nararapat manatili. Tulad ng tahimik na bantay, hindi ito nakikipaglaban. Ito ay nagbabago. Ngunit tandaan, gumagana lamang ito kung may intensyon. Dapat mong linisin ang lugar. Dapat mong lapitan ito ng may paggalang, hindi takot. Dapat mong bitawan sa isipan ang hindi na kailangan, dahil ang bagay ay tatanggap ng utos mo. At kung dalisay ang utos mo, malakas ang proteksyon nito. Ito ang kaibahan ng pamahiin at sagradong teknolohiya. At ngayon, matututuhan mo na kung paano ito gamitin. Paano ito gamitin? Ritual sa ilalim ng kama. Hindi ito tungkol sa mahika. Ito ay tungkol sa kahulugan. At kapag isinagawa mo ang ritual na ito, hindi mo lang pinoprotektahan ang espasyo, idinedeklara mong ito ay banal. Magsimula tayo. Hakbang 1. Linisin muna ang enerhiya. Bago ka maglagay ng anuman sa ilalim ng kama, linisin muna ang pisikal na alikabok. Magwalis. Magpunas. Ayusin ang mga bagay. Ang kama ay pahingahan ng katawan mo. Karapat-dapat ito sa katahimikan, hindi kalat.
Pagkatapos, linisin ang hangin, magsindi ng insenso kung mayroon. Ang sandalwood o palusanto ay makapangyarihan. Kung wala, kahit kandila ay sapat na. Ang apoy ang magsasalita para sa'yo. Habang ginagawa ito, huwag magsalita. Pabaganin ang hininga mo. Ang katahimikan ang magsisilbing hudyat. Handa na ako. Hakbang 2. Itakda ang bagay na may intensyon hawakan ang bagay gamit ang dalawang kamay. Maaaring ito ay takrut, maliit na scroll ng mantra o imahe ng isang tagapagtanggol. Ipatong ito sa dibdib mo. Pumikit. Bumulong o isipin ng tahimik ang panalangin ito. Naway ang bagay na ito ay magtaglay ng liwanag. Naway bumalik ang lahat ng madilim na enerhiya sa pinagmulan nito. Ang kwarto kong ito ay tahanan ng kapayapaan. Ang aking pagtulog ay pagtulog ng lakas. Sabihin ito ng 3 beses. Hayaan mong maramdaman ng mga palad mo ang init ng bagay. Buhay ang mga kamay mo, tumutugon ang sinaunang enerhiya sa paghawak mo. Hakbang 3. Ilagay sa ilalim ng kama ngayon, dahan-dahang lumuhod sa tabi ng kama. Bahagyang iangat ang kutsyon o sapin. Ipasok ang bagay sa ilalim, hindi sa gitna mismo, kundi malapit sa ulunan kung saan nagpapahinga ang isipan mo. Nagtatayo ka ng pader ng liwanag sa ilalim mo. Hindi ito sumisigaw. Ito'y tahimik na nagbabantay. Huwag nang magsalita pagkatapos nito. Hayaan mong ang ritual ang magsara ng sarili nito. Hakbang 4. Matulog ng malinis bago humiga, maghilamos. Hindi lang para sa kalinisan, kundi para sa energetic clarity. Ang mga mongheng Budista ay naghuhugas bago ang bawat banal na gawain. At ang pagtulog ay isang sagradong kilos. Humiga. Walang musika, walang pag-scroll sa telepono. Hayaan mong ang katahimikan ang magsara ng bilog. Ngayong gabi ang kwarto mo ay hindi na basta kwarto. Ito ay isang sanktuaryo. At ang bagay na nasa ilalim ng kama mo? Ito'y kikilos ng tahimik, maamo, tapat, tulad ng karunungan na palaging gumagalaw sa katahimikan. Bakit mahalaga ang kama sa espiritual na pananaw? Maaaring iniisip mong ito'y simpleng lugar lang para magpahinga. Isang kasangkapan, isang rektangulong tela at espongha. Pero sa mga espiritual na tradisyon sa buong mundo, kabilang ang karunungan ng Budismo, ang kama ay isa sa pinakamakapangyarihang lugar sa loob ng iyong tahanan. Bakit nga ba? Dahil dito, nananahimik ang katawan mo, ngunit bukas na bukas ang iyong espiritu. Tuwing gabi, kahit hindi mo namamalayan, lumalabas ka sa mundong ito, hindi sa pamamagitan ng kamatayan, kundi sa pamamagitan ng panaginip.
At sa pagitan ng dalawang mundo na iyon, kung saan hindi ka ganap na narito, pero hindi rin ganap na wala, pinakabukas ang iyong enerhiya sa panlabas na impluwensya. Nakababa ang iyong depensa, relax ang iyong aura. Bukas na bukas ang iyong panloob na isipan. Tumatanggap ng impresyon, signal, at maging anino mula sa mga bagay na hindi nasabi o naramdaman sa maghapon. Kaya maraming tao ang nagsasabing, nagigising ng eksaktong 3:00 ng madaling araw, mabilis ang tibok ng puso, may naririnig na bulong o yabag kahit walang tao. May nararamdamang parang may nanonood habang sila'y natutulog. Hindi ito palaging guni-guni. Minsan, ito ay enerhiyang naghahanap ng paraan para makapasok. At ang kama, bilang iyong pinakawalang bantay na espasyo, ang nagiging perpektong pintuan. Kaya sa mga tahanang Budista, madalas magrekomenda ang mga monghe na maglagay ng sagradong bagay sa ilalim ng kama. Hindi lang para sa proteksyon, kundi para patatagin ang iyong espiritual na larangan sa oras ng iyong pinakamarupok na sandali. Ang kama ay hindi lang lugar ng pahinga, ito ang lugar ng pag-reset. Dito gumagaling ang katawan. Dito dumadaloy ang mga mensahe mula sa panaginip na madalas hindi natin pinapansin habang gising. Kaya kapag naglagay ka ng sagradong bagay sa ilalim nito, hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong pagtulog. Iginagalang mo ang lagusan sa pagitan ng mga mundo. At ngayong gabi, ang lagusang iyon ay may bantay. Mas malalim na antas. Ibalik ang kasamaan sa liwanag, hindi sa galit. Naranasan mo na ito, ang pagnanasang lumaban. Isumpa ang sumumpa sa'yo. Ibalik ang dilim gamit ang mas madilim pa. Ito ay tao. Ito ay tapat. Pero ito rin ay isang bitag. Itinuturo sa atin ng Budismo ang isang napakaibang pananaw. Hindi mo mapapatay ang apoy gamit ang apoy. Matatapos mo lang ito sa pamamagitan ng tubig, ng kamalayan, ng liwanag. Kapag may nagpadala sa'yo ng kasamaan, sa gawa, sa isip o sa enerhiya, hindi lang ikaw ang sinasaktan nila. Sila mismo ay may sugat sa loob. Ang galit ay palaging refleksyon ng paghihirap. At kung ibabalik mo ang galit, hindi mo talaga pinoprotektahan ang sarili mo. Pinapasa mo lang ang sakit nila sa'yo. Kaya ang mga monghe ay hindi lumalaban gamit ang sumpa. Hindi sila sumisigaw ng mga orasyon. Sila'y umaawit ng dasal. Sila'y nagpapala. Sila'y nagpapalit ng anyo ng enerhiya. Ang bagay na inilalagay mo sa ilalim ng kama ay hindi para umatake sa madilim na enerhiya. Ito ay para i-neutralize ito. Linisin ito. Ibalik ito, hindi bilang lason, kundi bilang liwanag. Isipin mo yon. May nagpadala sa'yo ng inggit, at ang ibinalik mo sa kanila ay kapayapaan. Hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil ikaw ang karapat-dapat.
Karapat-dapat kang mabuhay nang walang tanikala ng paghihiganti. Karapat-dapat ka sa kwartong malinis ang enerhiya, hindi lang ang pader at sahig. Karapat-dapat kang matulog nang hindi nagiging tulad ng sumubok saktan ka. Dito naninirahan ang tunay na lakas, sa pagpipigil, sa banal na ritual, sa kakayahang sabihing, "Maaaring sinubukan mong saktan ako, pero pinapalaya kita. Pinapalaya ko ang pangangailangang lumaban. Pinapalaya ko ang enerhiya mong ito mula sa aking espasyo, aking katawan, at aking mga panaginip. Ibinabalik kita sa sarili mong landas. Ngunit hindi ka maaaring manatili sa akin." Ito'y hindi kahinaan. Ito ay sinaunang lakas. At tuwing isinasagawa mo ang ritual na ito, hindi sa takot kundi sa linaw at katahimikan, sinasabi mo sa sansinukob, "Pinipili ko ang liwanag. Pinipili ko ang kapayapaan. Pinipili ko ang kalayaan, hindi lang para sa'yo, kundi para sa lahat ng nauna sa'yo at lahat ng susunod sa'yo." Huling pagninilay, tahimik na lakas, panibagong kapayapaan. Ngayong gabi maaaring walang mangyari, walang pangitain, walang yayanig na kama, walang aninong nakatayo sa sulok ng kwarto mo. At yan ang himala, dahil ang proteksyon, hindi palaging nagpaparamdam. Minsan, tahimik lang nitong inaalis ang mga bagay na hindi nararapat mapalapit sa'yo. Gigising kang magaan. Ang hangin sa kwarto mo ay magiging mas banayad. At marahil, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming linggo, ang tulog mo ay mararamdaman mong tunay na pag-uwi. Ang munting bagay sa ilalim ng kama, hindi lang ito gamit. Isa itong pangako. Isang tahimik na hangganan sa pagitan mo at sa lahat ng hindi na dapat manatili. Sa Pilipinas, lumaki tayong may mga kwento tungkol sa espiritu, sa sumpa, sa misteryosong karamdaman. Pero lumaki rin tayong may mas makapangyarihang taglay, pananampalataya, kabutihan, at disiplina ng kaluluwa. Hindi palaging may templo ang ating mga ninuno, pero may dasal sila. Hindi man palaging nakasulat ang mga ritual, pero nakaukit ang paniniwala sa kanilang mga buto. At ngayon, ikaw na ang nagdadala nito pasulong. Hindi mo kailangang ipagsabi ang ginawa mo ngayong gabi. Hindi mo kailangang kumbinsihin ang iba. Alam ito ng sansinukob. Alam ito ng enerhiya mo. At ang dilim? Alam nitong hindi na siya maaaring pumasok muli. Kaya sa huling sandaling ito, huwag mong katakutan ang maaaring dumating. Pasalamatan mo ang mga lumisan. Ako ay ligtas. Ako ay malinis. Ako ay liwanag. Ako ay nasa tahanan. Ibulong ito o ipagkimkim sa puso mo. At sa pagdikit ng iyong mga mata, tandaan.
Ang pinakamalakas na proteksyon ay hindi lang ang inilalagay sa ilalim ng kama, kundi ang dala mo sa loob ng iyong espiritu.